Ito mga Ka-Pyesa, uh, pansamantala ko munang tinigil, no, ang uh, paggawa nitong mga farm name o kaya yung mga inspirational na uh, facility ng ating mga Ka-Pyesa, no. So may siningit lang ako na trabaho, pero mamaya magre-resume tayo, no. Uh, punta lang muna ako ng farm, asikasuhin ko lang muna ang aking mga alaga doon. So tara, samahan niyo ako mga Ka-Pyesa. Galing dito sa bahay mga Ka-Pyesa, ang uh, travel time natin papunta sa Manukan ay uh, nasa five to ten minutes lang naman. Medyo malapit lang naman yon. Kaya tayo ay madalas na pumupunta talaga at uh, hands-on tayo sa lahat ng activity natin, no, sa ating manukan. Ayun, may truck. <laughs> Kala ko kung ano yan, <laughs> nakarang. Papasok pala yan. So, dyan yan sa uh, gawaan ng mga hollow blocks. Ah, ganda na ng kalsada dito, oh. Bagong aspalto mga Ka-Pyesa. Pero ingat lang tayo dahil wala pang guhit, no? Yun, malapit na tayo mga Ka-Pyesa sa ating manukan. Ayan, napakabilis <laughs> natin. Hindi, malapit lang naman kasi talaga ang uh, bahay natin dito sa ating manukan. Kaya saglit lang kapag ka tayo ay uh, pupunta rito. So ayan, papasok tayo dyan sa may kanto. Kaya dito lang yan mga Ka-Pyesa, oh. Diba? Dito sa area namin, maraming mga farm dito, maraming mga manukan. Ayan, dati ang kalsada dito, kung may, may dati akong video dyan mga Ka-Pyesa, makikita nyo, dati ang kalsada dito ay uh, rough road pa. So napakagaling ng uh, aming barangay captain dito at ng L G U natin, no? Dahil ayan, no, napasemento na nila yung kalsada. Ayun, kaya hindi na hassle kapag ka tayo ay uh, pumupunta dito sa ating farm, no? Yun, di ba? Hanggang dun yan mga Ka-Pyesa, sa tapat ng ating farm. Sementado talaga siya, kaya goods na goods, pabor na pabor sa atin. Ayan. Meron tayong mga videos dyan dati, makikita nyo. Rough road, tapos yung sa harapan natin maalikabok talaga sobra kapag ka dumadaan dyan yung mga truck. Grabe yung alikabok, pero ngayon ay uh, okay na, no? Ayan, oh, semento talaga siya, oh. Hanggang doon na yan mga Ka-Pyesa sa ating manukan. Ayan. Makikita nyo, oh.
Dito na tayo, malapit na tayo mga kapiyesa. Yan, di ba parang akala mo eh parang hindi area ng mga farm, pero kaliwat kanan. Yan, sa katapat ko mga farm yan. Ito mga kapiyesa yung sa atin, no? Ayan. So ito yung extension natin. Ayan, yung yero na yan. Mahaba yan mga kapiyesa, hanggang dun yan. Yan. Yan, hanggang dun sa dulo. Yun. Ito yung ating inupahan, no, na additional na area natin, which is ginawa nating range yan. At yun yung ating manukan, yung kulay blue, yung bakod mga kapiyesa. So ayan, dito. Problema ko dito mga kapiyesa, yung kotse ko hindi makapasok dahil sumasayad, no? Dati yung luma nating sasakyan, okay yun, goods na goods yun. Pero ngayon, dito tayo sa labas magpark. Ayan, okay lang naman. Wala namang problema dito. Yon mga kapiyesa. So tingnan nyo man mga kapiyesa, pagpasok natin, no, kita kagad natin yung range. Hindi katulad dati. Dati, pag pumupunta tayo dito, kailangan pa natin tumawid sa kabila, no, para i-check yung ating mga sisiw. So dito, pagdating na pagdating lang natin, ayan, naabutan natin yung ating mga sisiw kumakain. Bagong pakain ni Edwin. Ayan. Tapos dito sa kabila kapiyesa, ayan, cording, di ba? Oh, napaka-alwa, no? At mga maganda na kumilos talaga rito. Yun. So wala tayong handler dito mga kapiyesa, no? Kaya sariling sikap na naman natin ang pag-asikaso ngayon sa ating mga estudyante. Pero ayos yan, kayang-kaya yan. Mas maganda yung all around tayo, no? So tara, samahan niyo ako mga kapiyesa, doon tayo sa ating ano, uh, tawag dito. Kunin ko yung pinapapatukan natin. Ito mga kapiyesa, nakababad to. Dre! Check muna natin mga kapiyesa ang ating uh, ano pala dito, uh, itlog. So yan ang, ang pinaka-excitement na part ng isang breeder. Yung bang tipong pagdating mo sa farm, excited kang ma-check, makita kung gaano ba kadami ang naging itlog ngayon, no? So tara, silipin natin mga kapiyesa. Ang dami itlog, Dwayne. Ha? twenty-five? Isang araw? Ba? Oh, ito mga kapiyesa, oh. Yan. Ito. Oh, di ba? So ito kasi, ang egg collection ito kahapon to. So ang ginagawa namin, yung egg collection ngayong araw, uh, mamarkingan ko yan kung pang ilang days, no? Uh, as of now, pang eight days ito ng ating uh, collection, pang walong araw para sa first batch ng ating local. So tinitimbang ko muna yan dyan dahil nga ang ating uh, requirement ay at least forty-five grams pataas. So lahat ng forty-five grams, lahat ng good size at uh, walang crack, walang deformity, lahat yun itatabi natin dito. So pag natabi na natin, takpan natin ulit ng, ng another tray na walang laman. So bukas, lahat ng egg collection, dito na naman yan i-imbak ni Edwin. So all goods mga kapiyesa, di ba? Ang gamit natin ngayon ay forty-five uh, heads na pullets and hens, no? At ang egg collection ni Edwin ngayon ay twenty-five, oh, di ba? Yan ang pinaka nagpapasarap ng pakiramdam ng isang breeder mga kapiyesa pagka ganito kaganda ang ating uh, egg production. Ito mga kapiyesa, yan, ito yung kusina ng uh, ating farm body dito. So ito, three hours to na nakababad mga kapiyesa, no? Then dito yung nakalagay. Ito yung ating uh, hinahaluan, ayan. Tapos strainer, syempre para patuyuin natin yung ating binabad, no? Ito naman every time na ginagamit ko to mga kapiyesa, nililinisan ko muna bago ko i-stack dyan para ngayon, katulad ngayon, nagagamitin ko na siya, eh hindi na ako maghuhugas-hugas pa or ano pang gagawin ko dyan. So ito, three hours nakababad, no? Ah, uh, ang takalan pala natin mga kapiyesa, papakita ko sa inyo, no? Ayan. Ay, meron na pala ako. So magkahiwalay na takalan mga pyesa dahil yung, ito, ito yung pangtakal ko talaga. Parehas na naman sila ng sukat. Pero dito, dito lang talaga to. Ito yung pangtakal ko ng ibababad. So, ang binababad ko dyan mga kapiyesa, apat at kalahati na takal. Ngayon, ah, uh, tawag dito. Siyempre, pag binabad natin yung grains, nag-i-expand, di ba? So, yung apat at kalahati na takal mga kapiyesa, after ng three hours na, baba, na pagkababad nito, ay nagiging pitong takal. So, eksakto yan sa ating uh, mga estudyante dyan dahil uh, ang ating ratio ay uh, seventy thirty. So, kailangan natin ng kung sampu yan, uh, seventy percent is pitong takal. So, sakto yan mga kapiyesa. So, ibig sabihin mga kapiyesa, kung nagbabad tayo ng dry na grains na apat at kalahating takal at nag-expand siya into pitong takal after three hours, meaning to say, ang expansion na factor ng ating grains ay uh, one point five six mga kapiyesa. So madali na lang magtansya kung kahit gaano kadami pa ang ating ihahanda dyan. Alam na natin kung ilang takal ng dry na grains ang ating uh, ibababad. So ito, i-drain muna natin to. Ayan. Ayan.
Yun. Tapos, kuha lang tayo dito ng malinis na tubig. Yun. Ito talaga ang pinaka the best part ng isang breeder, no? Yung sa'yo lahat. Hindi naman lahat dahil meron naman tayong farm buddies na naiwan dyan na nagpapakain. Pero ibig sabihin, di ba? Yung dito sa ating paghahanda, tayo na, tayo talaga. So ayan mga kapiyesa, nilinisan ko lang yan. Ayan. Tapos, i-drain ko lang ito ng mga thirty minutes. Ayan, mamaya ko na imimix. I- I-strain lang natin to mga pyesa, mga thirty minutes para hindi masyadong basang-basa ito. So, kailangan lang natin i-strain yan. So, habang pinapatuyo ko yan, ay magtatakal na ako dito mga pyesa ng apat at kalahati. Para bukas ng madaling araw, uh, si Edwin na, yung ating farm buddies na ang magbababad noon, alas kwatro ng madaling araw dahil four to four thirty, dahil mga seven thirty tayo nagpapatuka. Ayan, so takalan ko lang, no? Isa, dalawa, tatlo, apat. O, tansyahan na lang yan, ang kalahati. Yan, mga pyesa, oh. Di ba? Nasaan na yung aking takip na ito? <laughs> Ito, yan. So, siya na mamaya, dito ko lang ilalagay yan. Siya na mamaya niyan, mga kapiyesa, ang magbababad. Mamaya ang alas kwatro yan ng uh, madaling araw. So, so doon tayo sa ating area. Yun si Super Andre, oh. Nandun na siya sa... <laughs> So, ito ang ating mga gamit, no, mga kapiyesa. Ayan. Magaling talaga yan si Edwin. Gawa ng naka-ready na yung ating mga pakainan ng ating mga pyesa dyan, no. So, every time na magpapakain ako, ayan, uh, siya ang taga linis yan, no. Pagdating ko dito, ganito na siya. Malinis na, nakataob na. Ayan, nahugasan niya na yan. Tuyo na rin. So, ano lang tayo, magpadry lang tayo na ito. Ayan, pagkata yan, habang kumakain yan sila mga kapiyesa, tayo dito nag-oobserba. Tinitignan natin kung sino sa kanila ang mabilis kumain. Dahil kapag mabilis mag-ubos ng patoka, good sign yan. 'Di ba? Yun.
Patubig naman tayo mga Ka-Pyesa. So tara, dito tayo. Andre, huwag ka makulit. Ito, grabe to oh. Sa lahat sila, ito yung pinaka gustong gusto ko. Kahit isang butel mga Ka-Pyesa. Tingnan mo. Kahit isang butel, hindi nagtitira ng patuka. Ayan oh. Ang husay nitong isang pyesa natin na ito talaga. Si, ever since, hindi talaga siya naninibago. Oh. Inom. Layo. Oh. Diyan ka lang. Ito naman, may tira siya. Mga limang butel lang na green peas. Ayan oh. Ito ganun din oh. Green peas hindi nila kinakain. Bakit kaya? May tira siyang konti. <laughs> Ito, may tira siyang konti oh. Konting-konti lang naman. Ang malakas makapag... Uy, ito rin, ganun din. Mga limang pirasong green peas. Kaya hindi nyo kinakain yung green peas. Yung iba simot naman. Ha? So, ito, ibigay natin dito to. Takaw ito rin oh. Ubos, kahit isang butil wala. Hmm, ano mo sa'yo yan. Matakaw ka eh. O, tinan mo oh. <laughs> Tinan mo, binigay ko sa kanya. Inubos niya. O, ito rin, simot. Kahit isang butil, walang natira. Ito rin. Yan lang, tatlong yan. Pero konting-konti lang naman ang kanilang iniiwan sa patuka nila. Very good kayo ha. Hmm. Ayan. O, ito ganun din oh. Very good din ito. Oh. Yan yung mga pyesa oh. Wala ring tira kahit isang butil. Pero yung iba meron, mga konti lang naman. Lilimang butil lang eh. Hmm. So ayan. So, pagkatapos nating magpakain mga Ka-Pyesa, ito gagamitin natin ulit bukas to. So ngayong hapon, hugasan na natin kaagad, no? Huwag na nating ipagbukas pa kasi kadalasan ganun eh, yung mga dati nating mga kasama dito. Oh. Bukas na to hugasan. Kaya pagkadating ng bukas, nangigitata na sa dumi. Tayo gawin natin, hugasan na natin ngayon. Oh, nasaan na yung tabo dito kanina? Kinuha ni Super Andre na naman, makulit. Yeah, yeah. Hey.
Ganyan dito mga gamit sa farm mga kapiyesa, no? Yung puro improvise. Grabe yung ganda. Grabe yung egg collection ngayon, no? Nakakatuwa yung ganun. twenty-five isang araw. Mabilis lang tayo makaipon ng marami yan. So, ganun lang yan mga kapiyesa, no? Hmm. Dwayne, ganun ulit, no, Dwayne? Bukas ng madaling araw, ikaw na magbabad niya na. Ayan. Dito ko lang naman ilalagay yan. Oo. Ayan. Punta tayo dun sa ating ano, pasilip natin yung ating breeding area. Tara nak, halika nak. Dre. Hmm. Dito ka lang ha. Huwag ka nang tumak-, ano dun ha. Ayan. So, yung ating breeding area mga kapiyesa, no, ito ating breeding pen. Naglalagay kami dito ng ilaw talaga. So, binubuksan namin to, sinisindihan namin ito hanggang alas siyete ng gabi, no? Ah, ang tawag diyan ay uh, ini-extend natin yung kanilang uh, daytime para makagawa pa sila ng extra activities nila, no? Uh, hanggang seven P M. Then sa umaga naman, bukas yan, uh, five, five A M naman, no? five A M hanggang seven or hanggang magliwanag na. So, yan ang sekreto mga kapiyesa kung bakit maganda ang kanilang pangingitlog. Bukod sa suportado sila ng mga bitamina, no? Vitamin A, D, E plus selenium, which is yung ating uh, breeder aid, no? Ayan, nagawa ng uh, Excellence, yan ang ating ginagamit dito. Sa umaga, breeder A, D E, sa hapon ay Progen C. Ayan, napaka-effective niyan mga kapiyesa, plus ilaw, no? So, hindi naman may stress yung manok natin dyan dahil uh, hanggang alas siyete lang naman yung ating uh, pagbubukas ng ilaw. So, meron naman silang seven to five, seven P M to five A M na rest time. So, sapat na yon kasi at least kailangan ng manok ng at least eight to ten hours na pahinga or sleeping time nila. Pero, ayun, nabibigay naman natin at uh, okay naman. So, yun lang mga kapiyesa. Maraming maraming salamat sa panonood sa amin dito sa Super Andrei T V, no? Ayan, uh, shout out sa lahat ng mga subscriber natin dyan worldwide, lalong-lalo na sa mga nasa ibang bansa or yung mga O F W. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe na nakakapagpanood sa amin, mag-subscribe na kayo mga kapiyesa para sa uh, updates, no, sa ating uh, manukan. At syempre i-click, i-click nyo na rin yung notification bell para lagi kayong uh, ma-notify every time na may bago tayong upload. So thank you very much at ingat po tayong lahat.